Hindi mo alam kung ilang beses kong isinulat at binura ang mensaheng ito. Parang bawat salita ay sobrang bigat dahil dala nito ang lahat ng dapat kong nasabi pero hindi nasabi. Nagtatanong ako kung iniisip mo pa ba ako, kung namimiss mo pa rin ang mga bagay na naiwan natin sa daan. Hinawakan ako ng pride hanggang ngayon pero hindi nito kailanman napatahimik ang pangungulila. Patawad. At baka hindi makarating sa iyo ang mensaheng ito, pero kung sakaling makarating, sana maunawaan mo kung gaano kahalaga ang lahat ng ito sa akin. Pakiramdam ko ako'y nagdadala ng isang bigat na hindi ko na kayang dalhin mag-isa, at marahil iyon ang dahilan kung bakit ako sumusulat ngayon. Hindi ko alam kung babasahin mo o babalewalain, pero kailangan kong sabihin, kahit na para sa sarili ko lang. Alam mo, may paraan ang pangungulila para ipakita ang mga bagay ng malinaw. Hindi lamang ang pagkawala mo ang masakit, kundi ang katahimikan na naiwan sa pagitan natin, lahat ng mga salitang hindi natin nasabi noong pinakakailangan natin. Nagkamali ako. Alam kong nagkamali ako. Hindi ako magtatago sa likod ng mga palusot dahil nagawa ko na yon dati, at ang dinala lang noon ay higit pang distansya. Ang pride ko ang dahilan kung bakit nawala ang pinakamahalaga sa akin, at kahit ganoon, patuloy kong niloloko ang sarili ko, kunwaring ayos lang ang lahat. Hindi naman. Hindi nga. At ngayon, nandito ako, sinusubukang tipunin ang lakas ng loob para sabihin sa iyo lahat ng naipit sa lalamunan ko. Naaalala mo ba ang paraan ng pagtawa natin sa mga walang kwentang bagay? Naiisip ko yon minsan, kung paano mo pinapaliwanag ang lahat sa paligid sa pamamagitan ng ngiti mong iyon. At tinatanong ko, ngingiti ka pa rin ba ng ganoon? May nagpapasaya pa rin ba sa'yo ng ganoong paraan ngayon? Nakakatawang isipin na umusad na ang mundo habang naiwan ako sa parehong lugar, paulit-ulit na binabalikan ang mga alaala. Gusto kong hilingin na kalimutan mo na lang kung ano ang nangyari, pero iyon ay magiging makasarili. Ang ilang mga bagay ay hindi nabubura at marahil hindi dapat burahin. Pero paano kung may natitira pa na pwedeng iligtas? Paano kung ang ating mga pilat ay maaaring magturo sa atin na mas alagaan ang isa't isa? Hindi ko ito sinasabi dahil gusto kong burahin ang nakaraan, pero dahil gusto kong maniwala na maaaring maging iba ang hinaharap. Minsan, sa gitna ng gabi, nahanap ko ang aking sarili na iniisip kung paano sana nagbago ang lahat kung kumilos ako ng iba. Kung pinili kong makinig sa'yo imbes na lumayo. Kung iniwan ko ang takot at ipinakita sa'yo kung gaano ka kahalaga sa akin. Hindi ko alam kung mahalaga pa ito ngayon, pero kailangan ko itong mailabas. Napakasakal na dalhin ito ng mag-isa. Karapat-dapat kang marinig ang katotohanan kahit na huli na. Humihingi ako ng paumanhin na hindi ako naging taong kailangan mo. Dahil hindi ko naibigay sa iyo ang karapat-dapat para sa iyo. Dahil pinabayaan kitang maramdaman na nag-iisa ka, noong dapat ako ang unang yumakap sa iyo. Gusto ko sanang nagawang higit pa, naging higit pa. At ngayon, ang meron na lang ako ay mga alaala ng kung ano sana ang nangyari.
Alam ko na maaaring wala akong karapatang humingi ng kahit ano sa'yo. Baka naka-move on ka na, baka ayaw mo na ring marinig tungkol sa akin. Pero, kung may natitira pa, kahit maliit na puwang, para muli tayong mag-usap, gusto kong subukan. Gusto kong maging iba. Gusto kong, kahit man lang, magkaroon ng pagkakataon na makinig sa'yo, maunawaan kung ano ang pumapasok sa isipan mo habang abala ako sa sarili kong mundo. Kung pwede ko lang balikan ang nakaraan, iba ang gagawin ko. Pero ang panahon, tuso katulad ng dati, ay nagbigay lang ng mga aral pagkatapos kong magkamali. Kaya, ang tanging magagawa ko ngayon ay mangako, mula sa puso, na gusto kong maging mas mabuti. Hindi dahil gusto kong mawala ang aking pagkakasala, kundi dahil karapat-dapat ka dito. Lagi kang karapat-dapat sa higit pa kaysa sa naibigay ko. Kung mabasa mo ang mensaheng ito hanggang dulo, alamin mo na hindi ko inaasahan na mapapatawad mo ako agad. Hindi ko rin inaasahan na sasagot ka. Ang inaasahan ko lang ay nasa kahit anong paraan, maabot ng mga salita ko ang iyong puso at maalala mo na, sa kabila ng lahat, mahalaga ka pa rin sa akin. Lagi kang mahalaga sa akin. Kung kaya mo, kung gugustuhin mo, sabihin mo sa akin kung kumusta ka na. Sabihin mo sa akin ang nararamdaman mo kung may gusto ka pang sabihin. At kung wala na, maintindihan ko. Pero kailangan ko kasing subukan, kailangan ko, kahit papaano, ibigay sa iyo ang katotohanang nararapat sa iyo mula pa sa simula. Alam ko na maaaring iniisip mo na huli na ang lahat at marahil tama ka. Pero sa kabila nito, nararamdaman ko na kung hindi ko sasabihin ang lahat ngayon, magsisisi ako sa natitirang bahagi ng aking buhay. Hindi ko alam kung paano simulan ipaliwanag ang kawalan na naiwan matapos kang umalis. Ang mga pinakasimpleng bagay, ang mga hindi ko naisip na mamimiss ko, ang pinakanananakit sa akin ngayon. Ang paraan kung paano mo inaayos ang buhok mo kapag distracted ka, o ang tunog ng iyong tawa na umaalingawngaw sa bahay. Ang maliliit na bagay na ito ay napakalaki pala at hindi ko nakita yon noon. Ang katotohanan ay naging refleksyon ng buhay ko ang litanyang ito na walang katapusan. Lahat hindi kumpleto, lahat kalahating sinabi, walang tunay na nalutas. Namumuhay ako sa pag-isip kung ano ang maaaring naging iba kung mas present ako, mas pasensyoso, mas tao, marahil. Dahil, ngayon, ang tanging natitira sa akin ay ang pakiramdam na kaya ko pang gumawa ng mas marami, ngunit hindi ko ginawa. Marahil iniisip mo, bakit ngayon? Bakit matapos ang mahabang panahon ng katahimikan? At, sa totoo lang, iniisip ko rin ang parehong tanong. Sa palagay ko ito ay dahil ang pangungulila ay may ganitong kahanga-hangang paraan ng paglawak hanggang sa sakupin nito ang lahat. Nagsisimula ito sa isang alaala dito, isa pa doon. At pagkatapos, bigla, nasa lahat ng sulok na, sa musikang tumutugtog sa radyo, sa kalye na sabay tayong tinatawid, maging sa pabango na minsang nalanghap ko sa hangin at nagbigay sa akin ng pag-asang makikita kita doon. Alam ko na maaaring ito'y tunog makasarili, ngunit gusto kong magtanong, namimiss mo ba ako?
Hindi bilang isang taong umaasa na marinig ang tamang sagot, kundi bilang isang tao na kailangang maintindihan kung ang bigat na ito na dinadala ko ay akin lamang o kung, sa ilang paraan, ito rin ay nararamdaman mo. Dahil, sa totoo lang, ang higit na nakakatakot sa akin ay hindi ang katahimikan. Ito ay ang posibilidad na ikaw ay naglaho na sa iyong buhay, sa iyong kwento, sa iyong alaala. At kahit na ganoon, kahit na may takot na yon, hindi ko maaring balewalain ang nararamdaman ko. Kaya narito ako, naglalakas loob, sinusubukang basagin ang yelo, mapasok ang hadlang na ako mismo ang tumulong itayo. Maaaring hindi mo basahin ito, maaaring burahin mo agad pag nakita mo ang pangalan ko sa screen. Ngunit kailangan kong subukan, dahil kung hindi ako susubok, hindi ko malalaman. At ang mabuhay ng hindi alam ay tila mas hindi kayang tiisin kaysa sa paghati na ito. Hindi ko sasabihin na alam ko ng eksakto kung ano ang nararamdaman mo o kung ano ang kalagayan mo ngayon. Ayokong magpalagay dahil magiging walang galang iyon sa lahat ng ating napagdaanan. Ngunit, kung maaari, nais kong humiling ng isang bagay, ito iyon, sabihin mo sa akin kung kamusta ka na. Hindi kailangang mahaba ang sagot, mataas na paliwanag. Isang hudyat lang, isang salita, kahit ano. Ipakita mo sa akin na nasa maayos kang kalagayan, na tinatrato ka ng buhay ng may kabaitan na dapat ay ipinakita ko sa iyo ng mas madalas. Iniisip ko kung gaano kalaki ang nabago sa ating mga buhay mula noong huli tayong nag-usap. Natagpuan mo na kaya ang palagi mong hinahanap? Mas madalas ka na bang ngumiti ngayon, o nararamdaman mo pa rin ba ang pagkabalisa na minsan ay ating pinagsasaluhan? Sana, totoo lang, maging masaya ka, kahit na dumating ang kaligayahan na yon ng malayo sa akin. Ngunit, kung sakaling may dinadala ka pa rin, isang alinlangan, isang hinanakit, isang pangungulila, narito ako. Gusto kong makinig. Gusto kong malaman kung saan ako nagkamali, paano kita nasaktan. Gusto kong maintindihan, kahit na mas masaktan pa ako. Dahil, sa kabila ng lahat, naniniwala ako na ang pag-intindi ay ang pinakamababang bagay na maaari kong gawin para sa iyo ngayon. At kung sakaling mayroon pang natitirang hibla ng pag-asa, nais kong sabihin na handa akong lumaban para dito. Hindi sa pamamagitan ng mga walang laman na pangako o magagandang salita, kundi sa pamamagitan ng mga kilos na magpapakita na natuto na ako. Na nagbago na ako. Na nais kong maging mas mabuting tao para sa akin at, sino ang nakakaalam, para sa atin. Maaaring mabasa mo ito at magpasya na ayaw mong buksan muli ang pinto na ito. At okay lang yun. Hindi ko maaaring at hindi ko rin dapat pilitin ang kahit ano. Ngunit nais kong malaman mo na, anuman ang iyong desisyon, hinding-hindi ko makakalimutan kung ano ang kahulugan mo para sa akin. Tinuruan mo ako ng mga bagay tungkol sa pag-ibig, tungkol sa aking sarili, na walang sinuman ang makapagtuturo. At, dahil dito, ako ay nagpapasalamat, kahit na ang pasasalamat na ito ay may kasamang mapait na lasa ng pagsisisi. Kung sakaling nais mong mag-usap isang araw, kung sakaling maramdaman mong mayroon pang dapat sabihin, narito lang ako.
Hanggang sa mga oras na yon, umaasa akong maging mabait sa iyo ang buhay. Naibigay sa iyo ng buhay ang lahat ng nararapat sa iyo at higit pa. At sa anumang paraan, sana'y maramdaman mo kung gaano ka pa rin kahalaga sa akin, kahit na hindi ito masabi ng harapan. Hindi ako kailanman naging mahusay sa pagpapahayag ng aking damdamin, ngunit ang mensaheng ito ang lahat ng mayroon ako ngayon. At umaasa ako, mula sa kaibuturan ng aking puso, na makarating ito sa iyo, kahit na sa pamamagitan lamang ng isip. Kailangan kong sabihin ito, dahil ang pagdala ng lahat ng ito sa katahimikan ay hindi na isang pagpipilian. Pakiusap, pangalagaan mo ang iyong sarili. At kung maaari, kung nais mo, ipaalam mo sa akin kung kumusta ka. Alam kong sa pagpapadala nito sa iyo, nanganganib akong magmukhang mahina, na isiwalat ng labis ang mga bagay na maaaring ayaw mo pang marinig. Ngunit hindi ito tungkol sa pagpapakita ng lakas o pagtatago ng mga kahinaan, ito ay tungkol sa katotohanan. Isang katotohanan na matagal kong ipinagwalang bahala, ngunit naaabot na akong hindi mapipigilan. Natututo tayong mabuhay sa pagtanggi, magpanggap na ang mga bagay ay nalutas na, na ang oras ang magpapagaling ng lahat, ngunit ang katotohanan ay ang oras lamang ang nagpapanatili ng hindi nalulutas na mga bagay. At ang aking katotohanan ay ikaw ay nananatiling isang bahagi ng buhay ko. Ang mga salitang ito ay walang layuning ipaalala sa iyo ang mga sakit o hindi komportableng karanasan na maaaring naiwan mo na. Sa kabaligtaran, ang tanging layunin ko ay magdala ng kalinawan sa isang bagay na naging masyadong madilim dahil sa aking kasalanan. At, tapat kong sasabihin, hindi ko alam kung ano ang mas masakit, ang isipin na nararamdaman mo pa rin ang isang bagay para sa akin o ang maniwala na wala ka nang nararamdaman kahit ano paman. Parehong posibilidad ay may bigat ng isang bangin, ngunit ang pinakamasakit sa lahat ay ang hindi malaman. Alam mo, may isang detalye na gumugulo sa akin, at hindi ko kailanman nagawang aminin, naglaan ako ng maraming oras sa pagtatago ng sarili kong mga takot na tinago ko na rin ang iyong sarili. Nagtago ako sa likod ng mga palusot, sa likod ng isang nakakapagod na routine, sa likod ng isang hangal na pride na nagpalagay sa akin na ang pagpapakita ng nararamdaman ko ay tanda ng kahinaan. Ngayon, nakikita ko na yon ay takot lamang. Takot na ipakita ang aking kahinaan, takot na aminin na ang posibilidad na mawala ka sa akin ay hindi ko kayang tanggapin. At ngayon, narito ako, nabubuhay sa realidad na ako mismo ang lumikha. Kahit na sinubukan kong magpatuloy, may bahagi pa rin sa akin na lumilingon pa rin, na hinahanap ka pa rin sa bawat kanto, sa bawat mukha na dumadaan sa akin. Para bang ang aking isipan, paminsan-minsan, ay nire-review ang ating kwento, nagpapakapture sa mga pinakamagandang sandali at pinipilit akong maramdaman lahat ng iyon muli. Ganon din ba ang nararamdaman mo? Baka, sa isang paraan, binabalikan mo pa rin ang kung ano tayo. O ako lang ba ang naiwan na nakakulong sa labirintong ito?
Alam ko na puno ako ng mga tanong na baka hindi mo na kailanman sasagutin, ngunit ang mga tanong na ito ang naging tanging dialogo ko mula nang ikaw ay umalis. At ang pinaka-ironic ay, kahit alam kong may dahilan ka para hindi na muling buksan ang kabanatang ito, nandito pa rin ako, naghihintay. Naghihintay na, baka sakaling, isang araw, magpasya kang mayroong pang bagay na dapat sabihin. Na mayroong isang bagay na sulit iligtas, kahit saglit lang. Pero ayaw kitang linlangin. Ayaw kong isipin mong narito ako dahil lang sa pagkamiss o dahil takot akong mag-isa. Hindi iyon. Mas higit na mas malalim ito. Tungkol ito sa pagkakatanto, nang huli na na ang mayroon tayo ay bihira. Na ang hinayaan kong makawala sa aking mga kamay ay isang bagay na dapat kong hinawakan ng buong lakas. At ang pagkaalam na iyon, gaano man kasakit, ay isang bagay na kailangan kong sabihin sa'yo. Gusto kong malaman kung kumusta ka na ngayon. Hindi sa simpleng pag-usisa, kundi dahil totoong mahalaga ito sa akin. Natagpuan mo na ba ang hinahanap mo? Payapa ka na ba? Dahil kung kahit na nangangahulugan ito na wala na akong bahagi sa buhay mo, gusto kong malaman. Gusto kong malaman na maayos ka, na nahanap mo ang kaligayahan, kahit na sa ibang daan mula sa akin. Pero, kung sakaling mayroong isang bagay na naistorbo ka pa rin, isang bagay na mabigat pa rin, nandito ako. Hindi upang ayusin ang nasira na, dahil baka imposible na iyon, ngunit upang makinig, upang umunawa. Upang, kahit papaano, magbigay sa iyo ng lugar na dapat ay ibinigay ko noon. Hindi ko inaasahan na babalik ang lahat sa dati, dahil alam kong nagbabago ang mga bagay, nagbabago ang mga tao. Pero, minsan, ang pagbabago ay hindi nangangahulugang pagsuko. Marahil, ang pagbabago ay nangangahulugang makahanap ng bagong paraan upang magkasama. At kung hindi iyon isang opsyon, kung magpasya kang huli na, tatanggapin ko. Hindi ko sasabihin madali ito, ngunit tatanggapin ko. Dahil, higit sa lahat, ang pinakanais ko ay matagpuan mo ang kailangan mo, maging kasama ako o hindi. Kailangan ko lang sabihin sa iyo lahat ng ito, alisin ang bigat na ito sa aking puso, dahil, kahit na hindi nito mababago ang anuman, kahit papaano ay malalaman ko na sinubukan ko. Alam kong sa dulo ng mensaheng ito, magkakaroon ka ng pagpipilian. Maaari kang magdesisyong sumagot, maaari kang magdesisyong burahin, maaari mo ring desisyonang hindi na ito sulit sagutin. At, anuman ang iyong piliin, igagalang ko iyon. Ngunit, kung may bagay pa sa iyo na nararamdaman na hindi pa tapos ang kwentong ito, gusto kong malaman mo na handa akong subukang muli. Sa pagkakataong ito, sa ibang paraan. May higit na pagkamulat, may higit na kalinawan, may higit na katotohanan. Kung magdesisyon kang wala nang dapat pang sabihin, pakiusap, sabihin mo lang na maayos ka. Na ibinigay sa iyo ng buhay ang mga bagay na hindi ko nagawang ialok. Na, sa kahit anong paraan, natagpuan mo ang bagay na palagi mong nararapat. At, kung iyon nga, ipinapangako ko na mauunawaan ko. Itatago ko ang kung anuman ang meron tayo bilang isang mahalagang alaala, isang bagay na nagturo sa akin ng higit pa sa anumang karanasan sa buhay.
Ngunit, kung sakaling maramdaman mong may puwang pa para sa isang pag-uusap, para sa isang pagtatagpo ng mga kaluluwa, para sa isang bagong simula, kahit ito'y mahiyain, kahit ito'y di tiyak, narito ako. Handa akong magsimulang muli, buuin ang nawasak kung ito'y posible pa. Kailangan ko lang malaman mula sa iyo kung ano ang natitira. At, kung may natira pa, gusto kong malaman mo na hindi ko sasayangin ang pagkakataon sa pagkakataong ito. Kailangan ko lang sabihin ang lahat ng ito, kahit hindi ko alam kung paano ka tutugon. Nasa iyo na ngayon, sabihin mo sa akin kung paano ka, kung may dapat pa bang pag-usapan o, baka, maresolbahan. Gusto kong marinig mula sa iyo. At para sa mga nagbabasa ng mensaheng ito at nakaramdam na ng kaparehong bagay, mag-subscribe, mag-iwan ng iyong like at ibahagi sa mga komento. Naniniwala ka ba na sulit subukan ang masagip ang isang bagay na mukhang nawawala? Mahalaga ang iyong opinyon higit pa sa iyong iniisip. Mag-usap tayo.